Go.
<laughs> Hi guys! Good evening! So, um, kasi sobrang na-miss ko talaga yung ah, bahay. At syempre, na-miss ko yung room. At syempre, um, kakauwi lang din namin kanin, kahapon. At ah, dito muna ako tumambay sa bahay kasi gusto ko muna um, um, ma- ma- mabanding yung aking family. So ngayon guys, ah, dito ako ngayon nga sa bahay. So ngayon, um, kasi nag-crave talaga ako ng ano, eh, nag-crave talaga ako ng um, gulay. Gusto, talaga, gusto ko talaga kainin gulay. So ngayon, nagluto, nagsabi ko kay Papa, magluto muna, magluto siya ng papaya na lagyan ng karne. So ngayon, ah, yung karne kanina ay inadobo. So ngayon, ah, yung adobo natin ay isisiparate po yun mamaya kasi ang iba kasi ayaw, ah, ayaw ko kasi mag ano, ayaw kasi karne, ayaw kasi magkakain ng karne kasi parang na-allergy na. Na-allergy! <laughs> Hindi. Kasi nagsawa na, nagsawa na kasi ako sa karne. So gusto ko gulay lang talaga siya na puro. So y- itong itong lulutuin po natin ngayon, um papaya with uh, ad- papayang adobo, uh, ginisang ginisang papaya with karne yun dapat. Pero sabi ko kay Papa, hindi hindi mo lang muna tayo magkarne kasi kung kayo kasi gusto niyo kami kasi, kasi gusto niyo is karne. So ako ayoko talaga ng karne. So ngayon, um, magluluto ko ng, ng, ng gulay na papaya is, which is nag-crave talaga ako. So ngayon guys, um, gagawin po natin today, um, kasi syempre malapit na tayo, ah, malapit na yung sweldo natin. Sweldo. So ngayon guys, um, gusto ko mag-ano kayo, tit- magtitik, gusto ko kukuha, kukuha ko sa inyo ng tip. Kumbaga, ah, yung tip ko na kukunin ko sa inyo ay anong mas magandang ilagay sa aking mga wall, di ba? Di ba? May ano tayo mga wall. So itong mga wall guys, di ba? Ipakita mo ga, itong wall natin, ayan, yung buong wall po natin ay gusto ko talaga anong maibagay po dyan. Gusto ko sa inyo, sa inyo nanggaling yung ating um, opinion. Um, anong magandang ilagay dyan except sa frame kasi balak ko kasi magagawa ko ng ganito. Kasi yung aking bahay, yung bahay talaga, yung aking bahay, kailangan, ang kulang sa bahay ko is yung mga frame lang naman talaga, yung malalaking frame. At ito, ilalagay ko to, yung frame ni Papa, ilalagay ko din to. At syempre, yung frame ko, maglalagay din ako nito ng frame ko. Ito yung frame ko, kami ni ako. Ayan, at saka yung frame ni, Ma, ni Papa, oh, di ba? Eh, ano ko yan, i... Pa, um, ipa, ano, ipa, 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 ipapalaki ko yan kasi gusto ko kasi bago mag-December kasi mag, uh, balak, balak kasi namin um, gagawa ka ng family bonding this coming December. So, bago yun ma magawa po natin, gusto ko ma maibsan na po talaga yung aking uh, bahay. Guys, please comment down below ano ang mas maganda sa aking Bahay. Um, anong, anong mga frame ang maganda? Please, tulungan niyo ako guys. Kaya yun lang. Kaya magbanding muna kami ng, magbanding muna ako sa aking magulang kasi andi, hanggang andi, andito pa yung family ko, andito, andito pa yung mga magulang ko. Gusto ko sila kasama. See ya guys, bye! Hi guys! So ito yung ating um, tinatawag na papaya. Ayan po yung papaya guys. Oh.
Para sa atsara.
Yan po ay papaya at yan po yung ginagawa ni Papa ay uh, dal- uh, tatlong ano po yan. Ay dalawang klase po yan na uh, gagawin. Pwedeng gawin po yung atsara at pwede rin gawin siya na lagyan ng um, itlog.
At atsara. Itlog.
Basta iba't ibang iba't iba namang ginagawa nito ng itong papayang ito or pwedeng gisa na toyo lang at uh, gisa na tinapa or sardinas ilalagay.
Pwedeng tinapa.
Uh, uh, so ngayon yan po yung um, ulam namin <laughs> ngayon. Oo. Kasi nag-crave kami ng gulay. Oo, di ba? So di ba ang sarap ng gulay? Mm-mm. Mm, di ba? Mm. Kaya yan guys, ang sobrang sarap po niyan. Yan po ay um, gigisahin po namin, lagyan po namin ng um, karne na kasi may karne kaming tira doon. So yun po ilalagay po namin na karne. Pero uh, adobohin po yan, adobong papaya with karne.
Karneng baboy.
Ayan guys. Oo, di ba? Sarap. Siyempre, yan po yung karne guys. Oh, yan po yung ilalagay po namin ngayon. Karne kasi um, madami-dami madami-dami din itong karne nilagay namin sa lagayan. So ito yung karne na ating ilagay sa ating gagawing adobong papaya with karne. Ayan. Sa iba kasi, iba ilalagay, iba kasi ilalagyan nila is itlog or sardinas. Pero sa amin ay karne po ilalagay po natin. Kaya medyo so, medyo siya social, di ba? So kaya yun lang. <laughs> At syempre guys, ayan po, nagluto po kami dito sa kawa, kahoy. Ayan po yung ating um, kanin ngayon, uh, ngayong gabi. Oo, ang mais. Ayan po yung mais. Oh, ayan, di ba? Ang sarap ng mais. Oo, yan po yung masarap i ano, i-partner sa ating iulam today's today's video, yung ating um um adobong adobong papaya with karne. So ayan guys. Ganyan po yung pagluto ng ating mais. Uh, papakuluin muna yung tubig. After pagkakulo ng tubig ay ilagay, ilagay po yung bigas. After ay estimate mo yung tubig doon sa bigas kung kaya ba siyang lutuin doon. Kasi kung hindi mo siya babawasan or hindi mo siya ma-estimate, pwedeng um, hilaw yung kalalabasan ng ating kanin na mais or pwede rin siyang um, basa.
Or parang lugaw, ganon. So kami kasi kami kasi is magaling na kami magluto, paano magluto ng mais na bigas. So ganyan po guys. Oo, kaya see ya guys. At i-shake po yan tatlong beses po or dalawang beses lang po yan. Kaya see ya guys, bye! At ayan po guys, so yung ating um, kahoy, ayan po na kinuha ng aking brother or aming kapatid ko doon sa uh, bukid. Yan po ay kahoy ng niyog. Ayan po ay kahoy ng niyog. Lahat po yan ay kahoy ng niyog yung aming uh, uh, pangluto ngayon. Pangluto kasi pag um, gasoline ginagamit po namin ay ano lang po, madaling madaling maubos yung gasol. Kaya kailangan talaga may reserva lagi. Kailangan may kahoy talaga na ilalagay po natin or ipapangluto po natin kasi hindi lang naman palagi tayo magluluto sa gasol, o di ba? Kaya yan guys, oh. So ayan na siya guys, oh. Yan po yung ating um ano um papaya. Yan po ay um kumus um tanggalan po yan ng ano ng tubig-tubig dito or pipigain po natin yan mamaya. Huga, huhugasan, after hugasan, pipigain po natin at lagyan po natin yan ng um, ano pa, kanang asin. Lalagay po ng asin yan para yung yung ano niya, yung pakla niya ay matatanggal din, uh, di ba? So ayan guys, ah. Syempre guys, may ano na po tayo, may tuyo, may um, sibuyas, may mantika at may bawang. Yan po talaga yung ating i-ingredients ngayon, di ba? Sa ating lulutuing ano, um, adobong papaya with karne. Ayan. Di ba ang silver swan? Hi! So ayan mga mamsi. O, di ba niluto na nila? Oo. So ayan po guys, yung ating adobong um, papaya. So yung ating adobong papaya ay um, yung karne ay um, ni adobo na, tapos itong adobo naman ulit, yung sabaw ng adobo sa karne ay iibahin po para yung la, yung ano ay hindi ma, ma um, sa ana, malagyan ng um, tawag din kasi kasi kailangan ng tawag din pa kailangan pa kasi siya uh, lutuin sa mantika, mm. uh, tsaka siya idagdag yung ating karne mamaya guys, o di ba? So ayan guys, oh, ang sarap guys. Oo, di ba?
So, see ya guys. Ayan, pagluto talaga sa kahoy, masarap talaga. Oh. Yan po yung ating ulam for today's. And syempre, may isda pa po tayo mamaya guys. Bye! Hi guys! Ayan po yung ulam namin for today's video.
Agmay.
At um, ito yung aking ulam today. Ayan guys, wala po yung karne guys. Oo, silang mama naman ay kumain din si mother, si papa, at saka yung pamangkin ko. Sila lang po yung kumain ngayon. Kasi mamaya na ako kakain. Oh, di ba? Ang sarap guys. Oh, di ba? Ang sarap. At nanood kami ng movie guys. Oh, di ba? Out. Ano, T V pala. Mm. Hi guys! So, kakain na tayo mga momshi. Ayan, may ulam pa naman doon. So, nasa, nasa ano, ito yung ulam ko. Walang halong, ano, walang halong, walang halong karne. Sila naman ay sila papain. Na, oh, sige. Umalis kasi ako, kaya hindi, hindi ako naka-video. So ngayon, yung paborito kong ulam ay ginamos. May ginamos dito guys. At syempre, yung mais, yung, yung kanin namin, mais. Oh, mais, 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 mais.
With aging, nagkaka-muscle decay, which leads to higher risk of illness and even more muscle decay.
Mm.
Yan ang cycle of weakness.
Mm.
Kaya may pinalakas na Ensure Gold with Strength Pro. May H M B to help build muscle mass and Y B G to help build immunity.
Mm. Kain guys.
Cycle of strength. Ensure Gold with Strength Pro.
Mm.
Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Creative Triple Keratin Serum Conditioner with thirty X Keratin Serum for ultimately perfect straight
Alam nyo guys,
Ngayo ko twenty.
hair. Try all new Creative.
Ngayo ko twenty.
ito yung masarap guys. Oh, masarap talaga to. Yung maganda twenty pa?
Mangayo to twenty si to, si Teresita ang durutan to ton.
Ano naman?
Mangayo to twenty.
Ang
Lagi naman to nga mangayo siya twenty.
Mm.
Sumasakit ang tuhod?
Uban na na kaya mangayo siya twenty.
Huwag balewalain. Listen to your body.
Mm. Sa mga ano kasi namin, mga travel eh.
These might be warning signs that your body may be at risk.
Palagi lang namin, palagi namin inuulam ay karne.
Try Anlene Gold five X.
So ngayon,
It has Move Max, clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles.
ito yung masarap ulam. Ito yung masarap na ulam.
Para sa tuloy-tuloy na pagkilos. Make a difference in just four weeks with Anlene Gold five X.
Mm. Mm.
Girls, pag may itch at odor dandruff, baka di ubrang harsh soap. Dapat safe and gentle care. P H Care.
Diba guys, kain ako.
May care na natural.